Mga tol, no, patuloy na naman tayong maglalakbay ngayon. So yung bata mga tol, so naghanap or uh, kanina naghanap ako ng lugar, no, na pwede or safe yung lugar na hinahanap natin. So nandun sa uh, unahan, nandun sa unahan mga tol, no, yung uh, bata. So ginawan ko ng uh, paraan. So naggumawa ako ng maliit na kubo mga kaidol na doon natin ilagay, no. So nandun yung bata mga tol. So iniwan natin doon kasi uh, magmasid muna tayo dito, baka ba, baka masundan tayo mga tol, para maging safety yung bata mga tol, no. So ayan, um, magmasid tayo mga tol para hindi natin makita, uh, hindi tayo masundan ng uh, mga armadong uh, tao dito mga tol. So ayan, so ngayon uh, patuloy pa rin tayo mga tol maglalakad, no. Ikutin natin itong lugar mga tol. So, at sana mga tol, no, walang mangyari sa bata mga tol. Iniwan natin doon sa may bahay mga tol. Maliit na kubo na yung ginawa natin doon. Diyan sila. Nandyan sila mga tol. Usap-usap sila mga tol, no. Ayaw daw nila. Ayaw daw nila ng vlogger. May motor. May motor mga tol. Kasamahan nila yun mga tol. Kasamahan nila. Ayan.
So balik. So ngayon mga tol, balikan natin yung bata mga tol. Kung saan natin dinala mga tol. So balikan natin yung bata mga tol, no. Tol. May bakas pa dito mga tol, no. Parang nagluluto mga tol. May pangalan pa dito mga tol, oh. May nakaukit na pangalan dito mga tol. Parang numero K K B. Iwan ko lang mga tol. So ngayon mga tol, gawin tayo muna tayo sa may bata mga tol. Yun mga tol, no. Pahinga muna tayo dito mga tol. Pahinga muna tayo dito mga tol dahil uh, napapagod ako mga tol. Wala ang tubig dito. So grabe. Kalimutan kong magtira ng tubig kanina mga tol. Dahil sa uhaw na um, anong mangyari? Uhaw na nasa akin, no? No? So ayan. Grabe. Kawawa yung bata kanina mga tol. So may bihag pala sila dito. So buti na lang no, napadpad tayo dito sa area mga tol. Dahil uh, hindi natin alam talaga kung saan yung daan mga tol. Papunta palabas dito, pababa sa may bundok mga tol, no. So baka kasamahan ito ng mga bata na inalagaan ni Bro D J mga tol.
Hindi lang natin alam mga tol, no. So i-keep natin to mga tol. Suportahan niyo po ako mga tol, no. I-keep natin tong bata na ito para mabalik siya sa kanyang pamilya mga tol. So hindi na natin patatagalin ito mga tol, no. Alagaan natin siya ng ilang araw at saka ibalik sa kanyang pamilya mga tol. Tanungin natin siya, no. So yun lang mga tol. Maraming maraming salamat, no. Pahinga muna tayo. At pagkatapos nito mga tol, off cam muna ako mga tol dahil uh, alagaan ko muna yung bata mga tol para makarecover, magamot na yung mga sugat na uh, mga pasa or mga sugat na nan nandoon sa kanyang katawan mga tol. So maghanap muna ako mga, ng mga dahon o mga gamot dito sa paligid para magamot natin siya mga tol.